Ang buhay ay isang napakagandang misteryo. Hindi ito problemang kailangan solusyonan, kundi ito ay isang katotohanang kailangan nating pagdaanan. Isang proseso na hindi natin maiintindihan kung pipigilan ito. Ngunit kailangan nating sumama at sumunod sa daloy. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tumanglaw sa ating mga tahanan. Nagbigay kulay sa ating mga telebisyon at nag-alay ng pagmamahal sa pamilyang kinamulatan. Ngunit nagawang talikuran ang lahat ng karangyaan at tagumpay, matupad lang ang pinakamimithing pangarap ng kanyang kabataan. Ang kwento ng mga sakripisyo, pagtitiis at matibay na pananampalataya ni Aida Roxas o yung tinaguriang ang kauna-unahang artista na nagmadre. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel,